So, di na siya mag scooter. Nung nakaraan, naka-scooter lang siya. Nagkaroon ng sugat sa tuhod, sumemplang eh. Kasi yung mga ganyan, oh, yung mga hindi niya napansin yung mga ganito. May mga nakaangat. Eh maliit yung gulong ng scooter eh. <clears throat> Yun, what's up, what's good mga lods? Welcome back to our YouTube channel. Kumusta kayo? <clears throat> Hoping and praying that you're all in good mood, good condition, and good situation. Kumusta kayong lahat? And for today's vlog, operation, ano tayo, bike repair. Nasira yung bike ni Rashard eh. Means sumabog yung <clears throat> gulong sa front, yung front wheel.
Oh no!
Try natin i-repair or try natin palitan ng goma. And yeah, try lang ko kakayanin ko. Hindi naman ako marunong maggaganito. So, let's see. Ay, sa labas, ayun yung bike niya. Titingnan natin mga lods kung kaya natin repairin. Sumabog yun.
What?
Ayun, oh, nagkaroon ng sa gilid eh. Sa gilid yung mga ano, yun yung ipapalit natin na goma. Tingnan natin kung kakayanin ko. Itong yung likod, okay pa naman yung likod, malambot lang. Kasi nga hindi na nagagamit ng mga ilang weeks na rin. Yung harap lang talaga. So kailangan natin tanggalin tong step nut, dalawa, para matanggal natin yung gulong. Alright, let's see. Kuha tayo mga tools. Kuha tayo mga tools.
Ito lang naman yung tools ko. <laughs> Sana umubra. Sana pumwede. Ito pa. Tingnan natin kung kakayanin natin to. Sa ganyan ano lang, ganyang tools lang. Alright. Balik natin itong nut. Sana umubra, mga lods. Same size na sila, malaki lang ng konti. Lagay dito 23. No, 20 by 2125 eh. Ito 20 by 195. So, meron ng konti. Uy. Ako lang pagsamantala. Kanina galing akong Walmart, namili kami ni Mrs. Nagtingin ako ng mga goma. Kaya lang, hindi ko kabisado yung size. Kaya sabi ko sana lang. Itong spare na lang muna, binigay sa akin ng kaibigan ko. Kaya tiyaga natin, tingnan natin kung kaya. Ano lang, hindi mahirapan, mga lods. At, hindi lang tayo sa 23. Ito na yung mga lods. Ayun. Ayun. Kailangan siguro luwagan yung ano. Yung preno. Yan natin. Tanggalin natin yung gulong, mga lods. Kailangan lang natin dito. Mula dito sa ano. Sa rim. Ito tayo ito. Ayan. Ang hirap ito, mga lods, ah. Ang pahirapan tayo nito, ah. Ang hirap. Siguro, siguro na. Problema nito pagkabit. Ang bago. Tapos, ay, nice. Mga lods, oh. Let's remove. Yun. Oo. Yun lang. Hindi pala tubeless. Ito ang problema natin, mga lods. Hindi pala tubeless. So, kung itong warat. Pwede. Itong warat. Try natin dumaan to. Ay, hindi, mga lods. Pwede ito lang talagang sira. Sira nga kaya to? Tingnan natin. Tingnan natin kung pwede to. Ang bomba yan eh. Tingnan lang natin kung ubra. Pati magagamit eh. I-unbox pa pala nga. Unbox ko pa lang ngayon to eh. Tingnan natin kung ubra siya.
Dapat pala mga lods, bago ko binaklas, inano ko muna kasi hindi ko na rin tinesting to eh. Kung pwede pa hanginan eh. Basta tinanggal ko na lang. Nung sinabi nila shirt na sira, hinayaan ko na. Ayan, testingin natin kung ubra to. Sana pumwede mga lods. Ingay ah. Ingay mo, brads ah. Sana pumwede mga lods. Ayan lang muna. Testingin lang muna natin. Tingnan lang muna natin kung may singaw. Mukhang pwede pa to ah. Mukhang pwede pa naman. Wala naman singaw. Siguro dapat hinanginan ko lang muna. Muna natin tinanggal. Wow! Pwede pa mga lods. So kakabit ko ulit tapos testingin ko kung pwede, kung ubra talaga siya.
5 minutes later.
So ito, kinabit ko muna ulit yung ano, yung gulong mga lods. Tingnan natin kung ano, kung uubra pa yung goma. Parang hindi naman tinesting ko yung mali, no? Dapat pala tinesting ko muna eh. Nung na-flat kasi to, nung na-flat, wala na, tinabi na lang namin. Hindi ko man lang tinesting na lagyan ng hangin. Eh ngayon parang pwede naman. So let's see, tingnan natin kung uubra. Uy. Labas natin.
5 minutes later.
Natin lagay.
Ayos na. Nilagyan ko ng PSI na 50, 40, 50. 40 yung harap, 50 yung likod. So, yeah, tignan natin kung hindi na maka-flat. Tapos saka ko na ihipitan yung nuts. Yun, sana umubra. Malambot pa yung sa harap. Gawin ko na rin 50 siguro. Gawin na natin 50 to mga lods. Lambot pa eh. Sige, pag malambot. Sakto na, di ba mga lods? 50. Okay na yan. Let's go. Let's check again. Tignan natin to. Yan, tapos papatesting na lang natin mamaya kay Richard. Wala pa eh, nasa school pa yung bata natin eh. Hindi kasi kasya sa akin to eh. Maliit. Hindi ako makapidal. <laughs> Sumasakit. Sakit pa naman ang tuhod ko. Oh, pwede na yan. Bike na siya ulit. Ilang araw hindi nakapagbike, kawawa naman. Pumupunta doon sa kaibigan niya, naka-scooter. Minsan naglalakad. Minsan nagpapasundo sa akin. <laughs> Aray! Yun. Goods mga lod, maraming salamat. ThankYouLord. Magbike na ulit si Richard. Hindi naman pala worth eh. Ba't kaya nawala ng hangin? Alright. Pwede na to. Let's go. Ito kung ano. Bomba.
Para maitabi na. Aray! Tapos, kakabit ko pa tong step nut eh. Kailangan natin kabit yung step nut so ni Rashard. Let's keep this first. Ay. Balikan ko kayo mga lods.
A few moments later.
Ayan. So let's go mga lods, we're done. Success yung ano natin. Project operation car bike repair. Car tuloy. So mamaya papatesting ko na lang to kay Rashard pagdating niya galing school. Pagdating niya 2:35, dadating niya siguro mga 3:40, 3:30, something like that. So papaano natin sa kanya, papatesting. Magugulat yun. 2 weeks niya na yata ito, more than 2 weeks niya ito hindi nagagamit eh. Eh, shit, wala. Lambot na naman mga lods. Yun lang.
Oh no!
Palpak. Ngayon ko lang nakita. Langak. Oh. Lambot na naman. So, ano ang may problema? Yung ano, yung tube. Yung tube siguro ang may problema. Wala eh, sumisingaw eh. Malambot na naman oh. Sayang, kala ko pa naman okay na. Wait lang.
The next day.
Iyan mga lods, binilang ko na siya ng ano, ng tube. So hopefully it fits. Pero sabi naman doon sa sukat kasi nung ano, 20 by 2125. So yan, 20 by 15 2125. So sana magkasya. Pero mamaya ikakabit ko. Tapusin ko lang yung niluluto kong sinigang.
Wow!
Alright. Sige, mamaya na lang.
A few moments later.
Jet2 holiday.
Subukan natin mga lods kung ubra na tong ano, binili nating tube. Sayang, hindi niya nagagamit yung bike niya nung nakaraan. Epic fail eh. Epic fail. Kala ko okay na. Pagsampa ko, nung tinabi ko na yung mga equipment ko, singaw ulit eh. Wala. So ibig sabihin yung tube talaga ang sira. Let me try na magawa tong ano na to. Tube. Short. Oh shit.
Okay.
I want to put on the back.
Hindi ko ito hinigpitan eh.
No, it will be good if I put it in the back. Wait, do you have to put it this way?
Yeah, look yan eh.
I want to put on the back so bad.
Give me ano nga. Yung manipis. First. Ano ko? Masira naman yung goma mo. Ano, goma mo isa.
Oh yeah. That's the tube.
Yeah. Ito yung sira eh. Can you get that one?
It's squished. I went home.
Ano po mo? Magkasingla ka ba?
No.
Yeah. Yeah. Perfect.
Perfecto.
Perfect. Perfect, man.
It's finally gonna be easy for me to go to for Mixer because I know how to ride a bike more than.
See? Okay na, mga lods. Nakangat to. Kasi pag nahanginan yan, di na yan. So let's try putting this up.
You want me to help?
So just take a video. Yeah, just take a video, boy.
Stop.
Yeah.
Stop it.
Mm-hmm.
Do you want me to pass you the ranch? The ranch. Shout out FaZe Rug.
Let's put up here. Hopefully it works. Hopefully it works.
So he can testing right away since he's here. Let me go get the... Dito pa yung fire mo. Dito pa yung mga bagay namin from Pennsylvania. Siya baka makalimutan mo.
Right there.
Yeah. Hindi ko pa naalis yung mga bagay namin from Pennsylvania. Shad, what are you looking? You taking the abs or the face? But
<laughs> Stop it.
yeah.
Huh?
Done. Yeah. Should be PSI 40. I'm on.
What? Really wind? Alright, Dad, here's your phone. Let me test ride it.
How about, can you check the back? The back. Pwede pa.
Here, hold
A few moments later.
your phone and record me.
So, sana magpumede mga lods. Yan. Testing mo, Shard. Yeah. Nice. Yeah, come back here. Let's put the step nut. Yeah, umokay na mga lods. Ayos na. I'm filming him. Yeah.
Wait, let's put on the pegs.
You got a new dog? Is that new?
No, it's my daughter's.
Oh, all right. I thought you got a new one.
Yeah.
All right, pumede. Nope. All right, let's put the step nut. All right, mga lods, pumede. Off ko muna to. Nasaan na yun? Wala na. Come on, let's go. Yun na mga lods. Okay na yan. At least nagawa na yung bike. Oh, nasaan na naman? Nagawa na yung bike niya. So, di na siya mag scooter. Nung nakaraan, naka-scooter lang siya. Nagkaroon ng sugat sa tuhod. Sumemplang eh. Kasi yung mga ganyan, oh, yung mga hindi niya napansin yung mga ganito. May mga nakaangat. Eh, maliit yung gulong ng scooter eh. Hindi niya na ano. Shit, kaya napa-flat eh. Binabangga mo ng ganun sa gutter eh. Eh, yun, sumemplang siya. Ang laki ng sugat sa tuhod. <laughs> Careful! Come back here now. Let's go! Kain ka muna.
O yun, yun lang. Quick ano ko lang naman na. Quick quick vlog lang yun para ano, eh post tayo mga lods. I-finalize ko na lang, ikakabit ko yung step nut. Siya nagkabit eh. Baka maluwag yun, baka matanggal. Ihigpitan ko lang and then yeah, tapos na yun. Mamaya na siya magbabike, kakain pa, kakain muna kami. Mamaya pupunta sa kaibigan niya yung magbabike eh. So yun lang ulit mga lods. Maraming maraming salamat once again. And yeah, shout outs to our subscribers. And yeah, dun sa mga hindi pa nakapag subscribe, please, pag napadaan kayo dito, if you mind, subscribing sa our channel, malaking tulong yan para sa amin, malaking bagay. Alright, we really appreciate you. Comment down below if you have any question or suggestions, no, sa mga pinaggagawa natin sa ating YouTube channel. Alright, so dun din sa mga gusto magpa-shoutout, just put your name in the comment box. Alright, so stay safe mga lods, take it easy. Maraming maraming salamat sa inyo lahat and God bless you all. Oh, kain tayo mga lods. Ayun na sila. Okay na, tinitira na yung ginawa nating ano, sinigang na pampano. Sarap ba mga mahal sa buhay?
Yeah.
Sarap, di ba? Yeah. You eat lot, sure, ha? You have to eat a lot. What do you want, mommy?
Yeah.
Oh yeah. Kain tayo mga lods.